In the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one. Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Ang ating one time the new Filipino time mga kabrigada, ganap ng alas sais ng gabi.
That time check was brought to you by DriveMax Adult Herbal Capsule. Tatagal ka ba?
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila.
Ang programang ito ay hatid sa atin ng DriveMax Capsule, lalaking laging umaangat.
DriveMax Balita. Balita.
Headlines.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi.
Headlines.
Panibagong harassment ng China sa West Philippine Sea, di pa raw maituturing na armed attack. Regular naman na RoRe mission inirekomenda sa Pangulo.
A F P kinumpirma ang pagdaan ng apat na barkong pandigma ng China sa Palawan. Fighter jet namataan din sa lugar.
Kasong kriminal naman isinampa na kay suspended Bamban Mayor Guo, pero alkalde kumpiyansang mababasura ito.
Foreign national sa Porac POGO Scam Hub, pinapadeport na.
Ang D F A naman kinumpirmang mayroon ng isang Pinoy na namatay sa Hajj pilgrimage ngayong taon dahil sa matinding init.
A F P nanawagan ng collective action laban sa cyber threats.
At Pangulong Marcos, pangungunahan naman ng send-off ceremony ng mga atletang lalahok sa Paris o Paris Olympics.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso
Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax, Brigada Balita Nationwide. DriveMax Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News F M Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Biyernes, June twenty-one, twenty twenty-four. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DriveMax Balita. Balita.
Mga kabrigada, nag-convene sa ikalawang pagkakataon ang National Maritime, Maritime Council kung saan nagsumite ito ng policy recommendation kay Pangulong Bongbong Marcos. Kaugnay pa rin ito sa mga insidente naman sa West Philippine Sea. Sa press briefing ngayong hapon, kabilang sa isinumiting policy recommendation ay ang tuloy-tuloy na pagsasagawa ng RoRe Mission. Samantala, sinabi naman ni Presidential Assistant Advisor on Maritime Concerns Andres Centino na hindi pa nila natatalakay sa meeting ang posibilidad ng pag-invoke sa Mutual Defense Treaty kasama naman ng Amerika. Kasunod ito ng pagkaputol ng daliri ng isang sundalo nang dahil naman sa tensyon dyan sa China. Maalalang automatic na may invoke ang M D T sa oras na mayroon ng armed attack. Sinabi pa ni Executive Secretary Lucas Bersamin na posibleng aksidente lang daw ang nangyari kaya hindi pa nila ito nakikita ang isang armadong pag-atake. Anya, bukas pa rin daw sila na makipag-usap naman sa China.
DriveMax Balita. Balita.
Na-monitor ng Armed Forces of the Philippines o A F P ang pagdaan ng apat na barkong pandigma ng China sa Balabac Strait sa Palawan noong June nineteen. Ayon kay A F P Public Affairs Office Chief Colonel Xerxes Trinidad, ang mga People's Liberation Army Navy warships ay na-monitor na dumaan sa loob ng twelve nautical miles ng karagatang sakop ng Palawan. Nagkaroon ng challenge sa mga barko at tumugon naman ang mga tauhan nito. Samantala, namataan kasabay ng dalawang Chinese vessel sa bayan ng Balabac, Palawan ang umano'y isang fighter jet sa himpapawid na tila nagsisilbing aerial support ng mga barkong China noong Miyerkules. Five nautical miles ang layo nito mula sa mainland ng Balabac, Palawan. Hindi naman sigurado kung ito ba ay pagmamayari ng Pilipinas o ng China.
DriveMax Balita. Balita.
Mga kabrigada, sa ibang mga balita, sinampahan po ng reklamong paglabag sa Anti-Trafficking in Persons Act si suspended Bamban Mayor Alice Guo para sa di umano'y koneksyon nito sa Pogo Scam Hub sa kanyang bayan. Nagtungo sa tanggapan ng Department of Justice ang Presidential Anti-Organized Crime Commission, P A O C at P N P C I D G para isumite ang kahong-kahong ebidensya laban naman sa alkalde. Ayon kay Justice Undersecretary Nicolas Ty, lumabas daw ang kaugnayan ni Guo sa naturang na-raid na Pogo Hub. Samantala, kumpiyansa naman ang mayor na mababasura rin ang mga kasong isinampa laban sa kanya. Sa isang pahayag, binigyan diin ng alkalde na wala siyang kinalaman sa na-raid na Pogo Hub sa kanyang munisipalidad. Anya, bagamat di pa niya nakikita ang reklamo, tiwala siyang hindi sapat ang ebidensya laban sa kanya.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, higit one hundred fifty na mga foreign nationals ang nahuli sa na-raid na Pogo Scam Hub sa Porac, Pampanga ang ipadedeport na. Mula sa kabuang one hundred fifty-six, one hundred twenty-six dito ang mga Chinese, habang mayroon ding Vietnamese, Malaysian, Burmese at Korean. Ito'y, ito'y kasunod ng naging utos ni Executive Secretary Lucas Bersamin na siya ring tumatayong chairperson ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C na ipa-freeze ang assets ng Lucky South ninety-nine. Inatasan naman ng Department of Justice at ang Bureau of Immigration para i-facilitate ang deportation ng mga ito. Pinapa-blacklist na rin sila para di na muling makapasok ng bansa.
Drive Max Balita. Balita.
Mga kabrigada, kumpirmadong patay na ang isang Pilipina sa Hajj pilgrimage ngayong taon sa Saudi Arabia dahil sa matinding init. Isa lamang siya sa halos isang libong mga pilgrims na namatay naman sa insidente. Ayon kay Department of Foreign Affairs D F A Usec for Migrant Worker Affairs Eduardo de Vega, ang naturang Pilipino ay mula sa Riyadh. Sa kabuuan naman, mayroon umanong humigit kumulang na isang libo at limang daang mga Pinoy ang nakilahok sa pilgrimage ngayong taon. Tuloy-tuloy naman ang monitoring nila sa sitwasyon ng ating mga kababayan. Ngayong taon umabot po sa nakakapasong fifty-one point eight degrees Celsius ang temperatura sa nabanggit na lugar.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ang A F P nanawagan ng collective action laban sa cyber threats. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan ang Armed Forces of the Philippines ng collective action laban sa cyber threats na target ay ang parehong government at private entities. Sa isang pahayag, sinabi ni A F P spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla na kinikilala ng A F P ang bigat ng sitwasyon at kahalagahan ng sama-samang pagkilos upang maprotektahan ang cyber infrastructure ng ating bansa. Ang pahayag ni Padilla ay kasunod ng pagkakaaresto sa tatlong umano'y hackers ng government websites. Kasunod nito, nanawagan ng A F P sa lahat ng sektor na mapatatag pa ang kanilang cybersecurity protocols na ito anya ay hindi lamang responsibilidad ng pamahalaan. Muli ring pinagtibay ng A F P ang kanilang pangako na protektahan ang Pilipinas laban sa lahat ng banta. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cass Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Si Senador Cayetano naman nagsalita na hinggil sa status ng isinagawa nilang review sa bagong Senate building. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nagsalita na nga sa unang pagkakataon si Senate Committee on Accounts Chairperson Senator Alan Cayetano. Ito nga hinggil sa status ng isinasagawa nilang review sa itinatayong bagong gusali ng Senado sa Taguig City. Anya, sinadya niyang hindi muna sumagot sa media nitong mga naunang araw at linggo upang magbigay daan sa kanilang ginagawang pagre-review at fact-finding activity. Ayon kay Cayetano, nais nilang matiyak na magiging iconic at functional ang gusali ng Senado upang maging simbolo ng demokrasya ng bansa. Alinsunod nito, ongoing na umano ang pagtatanong nila sa mga naging pagbabago sa Phase one and Phase two ng proyekto at maging ang pagkwestiyon sa naging presyo nito. Maliban pa ron para sa Phase three, tinitignan na umano nila kung may posible pa na maging pagbaba sa presyo ng mga materyales habang sinisiguro na pareho pa rin ang dala nitong kwalidad. Samantala, tiniyak naman ni Cayetano, nagpapatuloy pa rin ang konstruksyon sa bagong gusali ng Senado. Ito nga sa kabila ng isinasagawa nila review. Dagdag pa niya, nagbigay na rin siya ng ilan pang karagdagang instruksyon sa mga ito. In the Court of Changing Lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Drive Max Balita. Balita.
Anim na libong residente ng Surigao del Sur tumanggap ng suporta sa edukasyon at hanap buhay. Brigada Haji Caaminio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umabot nga sa anim na libong residente ng Surigao del Sur ang nakatanggap ng bigas at financial assistance sa ilalim ng tatlong programa ng gobyerno na layong tulungan ng vulnerable sector, mga mag-aaral at maliliit na negosyante. Pinangunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang pamamahagi ng ayuda sa Bislig City sa ilalim ng Cash and Rice Distribution o CARD Program para sa mga senior citizens, P W Ds, solo parents at indigenous people. Dalawang libong benepisyaryo ang nabigyan ng tig dalawang libong piso sa tulong ng Assistance to Individuals in Crisis Situations o A I C S at sampung kilo ng bigas. Ayudang nagkakahalaga ng tig limang libong piso at limang kilo ng bigas naman ang tinanggap ng dalawang libong maliliit na negosyante sa ilalim ng Startup Incentives, Business Opportunity and Livelihood o S I B O L Program. Samantala, mainit din na naging pagsalubong ng dalawang libong estudyante kay Romualdez at sa mga kasamahang kongresista para sa distribusyon ng Integrated Scholarship and Incentives Program for the Youth. Lahat sila ay mayroon tig dalawang libong piso na tatanggapin kada anim na buwan, tig limang kilo ng bigas at ang mga magulang o guardian ay ipapasok sa TUPAD program ng DOLE. Bukod dito, bibigyan ng prioridad ang mga mag-aaral sa Government Internship Program, habang ang mga kwalipikado ay maaaring maging scholar sa ilalim ng Tulong-Dunong Program ng C H E D kung saan fifteen thousand pesos ang assistance kada sem. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Samantala mga kabrigada, pinalalahanan naman ni Senador Christopher Bong Go ang mga barangay officials sa naging Provincial Congress ng Liga ng Mga Barangay, Leyte Chapter, na laging iprioridad ang kapakanan ng mga indigent sa kanilang komunidad. Dagdag pa niya, marapat ding gampanang mabuti ng mga ito ang kanilang tungkulin sa bayan sa pamamagitan ng pag-una sa interes ng mga Pilipino. Alinsunod dito, tiniyak ng senador na mananatiling bukas ang kanyang opisina sa pagtulong sa mga ito.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Si Pangulong Marcos pangungunahan ang send-off ceremony ng mga atletang lalahok sa Paris Olympic. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isasagawa ngayong gabi ang send-off ceremony para sa mga atletang Pinoy na kalahok sa Paris Olympics. Pangungunahan ito ni Pangulong Bongbong Marcos ngayong alas sais trenta ng gabi sa Intramuros. Magsisimula ang programa sa isang misa at highlight ang turnover ng country's color mula sa Philippine Sports Commission tungo kay Pangulong Marcos at panghuli sa Philippine Olympic Committee. Nabatid na nasa labing-anim na atleta at limang opisyal ang tutulak sa Paris Olympic. Ilan sa makakasama sa prestihiyosong pampalakasan ay ang pole vaulter na si E J Obiena, ang boxers na sina Eumir Marcial, Aira Villegas at Hergie Bacyadan. Gayon din ang gymnast na si Carlos Yulo at ang mga flag bearers na sina Nesthy Petecio at Carlo Paalam. Samantala, makakasama ng Pangulo sa send-off ceremony sina P S C Chairman Richard Bachmann, P O C President Abraham Tolentino at Philippine Olympian Association President Jillian Akiko Nakamura Tolentino Guevara. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Drive Max Balita. Brigada Sports.
Mga kabrigada, sa ating sports balita, bago pa man sumabak sa twenty twenty-four Paris Olympics, tuloy-tuloy pa rin sa pagpapasiklab ang Filipino pole vaulter na si E J Obiena. Ito ay makaraan niyang masungkit ang panibagong gintong medalya sa katatapos pa lang na event dyan naman sa Poland. Nakuha po ni Obiena ang kampyonato matapos makapagtala ng five point nine seven meters clearance na itinuturing din na kanyang season best performance. Mula ito sa kanyang all-time performance uh, personal best na six meters. Naungusan niya ang kapwa Paris-bound na Greek vaulter na si Emmanuel Karalis at uh, Polish hometown bet na si Piotr Lisek.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Showbiz.
Yeah! Mga kabrigada, inirelease na ngayong araw ng Indonesian singer na si Niki ang bago niyang single na Blue Moon. Kasabay nito ang paglalabas din ng music video ng naturang kanta. Ang Blue Moon ay bahagi ng ikatlong studio album ng singer na nakatakda namang mai-release sa August nine ngayong taon. Ilan sa mga kantang pinasikat ni Niki ay ang Backburner, Every Summertime at Low Key. Matatanda ang bumisita na ito sa bansa last year para sa kanyang unang solo at sold-out concert sa Pilipinas.
Drive Max Balita. Balita. Drive Max. Umaangat na balita.
Mga kabrigada, iniuugnay ngayon ng mga eksperto ang paggamit ng cellphone sa fertility ng mga kalalakihan. Ayon po sa thirteen-year study sa mga kalalakihan sa Switzerland, lumalabas po na may kaugnayan ng cellphone radiation sa mababang concentration ng similya ng lalaki at pagbaba ng sperm count. Nilinaw naman po ng naturang pag-aaral na bagamat tumataas ang infertility ng mga kalalakihan, wala pang sapat na katibayan upang sabihin kung ang radiation naman ng cellphone ay isa sa mga dahilan nito. Ang balitang ito hatid sa atin ng Drive Max Plus Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Drive Max Balita. Balita. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
Drive Max Balita. Balita.
Mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay inihatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking laging umaangat.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.